Hello mga idol. Kararating lang namin ni Edison. Galing kami sa bahay ni Kapay, Idol Ariel Tubale, ang kanyang Facebook page. Galing kami sa kanya. Pinick up namin yung binigay sa kanyang mga groceries para kay Edison. Ito po yung na-pick up namin. Yan mo daw, Edison. Ano to, Edison? Ano yan? Ano yan, boy? Yan. Alisin mo daw, boy. Pakita mo.
Termos.
Ha? Oh, may thermos na si Edison, mga idol. May thermos na siya. Tapos, ito, bigyan siya ng, ano yan, boy? Oh, galon.
Galo.
Tapos, isunod, isunod, boy, isunod ito. Anong laman yan?
Biskuit.
Ha?
Biskuit.
Anong biskwit, ha?
Kaya, di naman. Di na marunong
Biskwit na. Tapos, ito.
Marunong maarte.
Ito, boy. Buksan mo daw yung, ano mo daw yan? Ako na. Tigas? Ito may ano si Edison, no? Binigyan siya ng baso, dalawang ganito, itong pangalawa, oh. Tapos may ano siya, idol, may mangkok, tapos may sabon siya, may shampoo, kumpleto. Ito may, oh, bigas siya. Tiger, 5 kilos. Tapos isa pa, binilhan siya ng takure sa ilalim. Tapos ito kaserola, binilhan siya. Kaya meron na si Edison, ano no. Tapos may binigay din na ano si Idol sa kanya, damit na mga ito. Palitan mo na yung damit mo, boy. Sa ano na yan. Palitan mo na yan, oh. Sa malabo yan. Binigay yan ni Idol na ano, Idol na Ariel. Damit na yan, oh. May short na dalawa. Oh, yan ang binigay, oh. Kaya, suotin niya kasi nabasa kami sa ano. Nabasa kami sa ulan ni Edison. Lakas ng dinaanan naming ulan sa daan. Kaya meron siyang ano, binigyan din siya ng oh, mga magaganda pang short niya, oh. Ay, jogging pants para siguro. Ay, short, oh. Magandang mga short. Isa pa, Iba na si Edison ngayon, tingnan nyo, gwapo na. Ginupitan. Ginupitan si Edison eh. Ginupitan ni Idol na Ariel Tubale. Oh, mas gwapo na siya kaysa sa akin. Yan na si Edison ngayon. Oh, yan ang dadalhin na niya yung kanyang gamit, no? Kaya, Edison, anong masasabi mo sa nagbigay dyan? Yung nagbigay? Ha? Anong sasabihin natin?
Salamat.
Salamat. Salamat na, no? Sabi ni Edison. Si Edison, ganun lang yan. Isang salita lang salamat, pero natutuwa yan. Kaya salamat mga idol sa pag-appreciate sa ating pananawagan na tulungan si Edison. Utang na loob ko sa inyo yan. Malaking kaligayahan na nakita natin na may mga tao pala na marami pa palang taong mababait. Kaya salamat sa nag-sponsor dyan na hindi nagpakilala kung sino sila. At least, andyan si Edison na nakasaksi sa inyong binigay, nagpasalamat. God bless you all.